Hello guys! Ang lola nyo, ayan, tingnan nyo ang buhok ng lola ninyo. Oh, nakataas guys. Nakataas siya guys. Kasi ano, ikukwento ko sa inyo kung bakit maghapon akong hindi naka-upload kanina dyan sa ano, sa short video ng YouTube ko. Alam nyo ba guys kung nasaan ang lola ninyo? Di ba walang upload ang lola ninyo sa short video ngayong maghapon? Ngayon lang guys, kasi ano, ikukwento ko sa inyo, pumasok ang lola nyo sa trabaho. Diba? Nag-extra tayo. Siyempre guys, kasi ano, kailangan natin mag-extra. Siyempre, sayang din yun guys, pambili din yun ng ulam. Pero guys, maghapon kasi kami doon. Ibig sabihin, 6:30 na kami nakauwi. Tapos pagdating ko pa dito sa bahay, parehas kami ng asawa ko din, 6:30 din nakauwi yun. Magkakasabay kaming tatlo. At yung dalaga ko din, magkakasabay kami. Yung anak ko nag-aaral, magkasabay din kami guys. Kaya, ang nangyari, ngayon, hapon, dapat maglalaba ako ng uniform nila ngayon. Ang nangyari, hindi ako nakalaba. Ngayon na ako naglaba. Tapos, huwag na madilim! Tapos pinamili ko yung asawa ko kung anong gagawin niya. Magluto o maglaba. Siyempre guys, ang pinili niya magluto. Nagluto siya guys, piniritong baboy. Madali lang kasi. Madali lang yun guys. Siyempre ako, lola ninyo, daig pa ng washing yung kamay ko. Kabilis ko naglaba. <laughs> Diba guys? Siyempre ah, diba? Ay, mga tagal maglaba. Kaya bukas guys, pasensya na kayo. Hindi na naman ako makakapanood na makakapag-upload ng short video. Kasi syempre, papasok pa ang lola ninyo isang beses pa. Mag-extra pa tayo ng isang beses kasi yung kasama nung dati kong boss, inilalagnat. Uso kasi lagnat ngayon guys eh. Yan. Alam nyo ba guys kung anong tinda namin sa kantin? Ang tinda namin sa kantin guys, kambingan man kasi yun guys. Kaya ang tinda namin doon, sisig kambing, papaitang kambing, kalderetang kambing, sinampalukang kambing. O diba guys? Yan ang tinda namin doon. Yun lang ang benta namin.
Kaya, kung ano guys, kung makarating man kayo ng Capas Tarlac, sa palengke guys, sa palengke ng Capas Tarlac, makikita nyo ang kantin doon sa palengke. Ang pangalan nun, RC Kambingan. Opo. RC Kambingan po. Doon lang po yan sa ano, sa palengke ng Capas Tarlac. Doon nyo makikita kung gusto nyo kumain ng kambing doon guys. Yun yan. Doon lang yung boss ko nun guys. Kaya kung madalaw man kayo doon at nagutom kayo at kumakain kayo ng kambing, doon lang kayo pumunta guys, ne? O sige na guys, bye-bye na. Masyado ng chismosa ang lola nyo, di ba? Kukwentuhan ko kayo ulit bukas pagdating ng lola ninyo galing sa trabaho. Kasi nakita nyo guys, ang lola ninyo ay malalaki ang eyebag. Inaantok na ang lola nyo guys. Kaya maraming maraming salamat sa manunood at bye-bye. Ingat kayong lahat at pasubscribe na rin ang aking channel. Bye-bye! Ingat!